Abiso, ang video na ito ay naglalaman ng buod ng akdang Noli Me Tangere. Ang mga kaganapan, tauhan, at mga pangyayari na naiulat ay salig lamang sa buod ng akda at maaring may mga pagbabago o pagkakaiba sa orihinal na teksto. Hinihikayat namin ang mga manonood na basahin ang orihinal na akda upang masuri at maunawaan ng lubos ang mga konteksto at mensahe ng kwento. Ang pag-unawa sa buong akda ay maaring mag-iba depende sa interpretasyon ng bawat isa. Maraming salamat sa inyong pang-unawa.
Kabanata 20 ng Noli Me Tangere ni Jose Rizal, pinamagatang "Ang Ulan," ipinakikita ang mga pangunahing pangyayari sa buhay ng mga tauhan, lalo na sina Crisostomo Ibarra at Maria Clara. Narito ang buod ng kabanatang ito. Nagsimula ang kabanata sa paglalakbay ni Crisostomo Ibarra patungong San Diego, ang naging kasaysayan ng mga ninuno niya at ng kanyang ama. Nang makarating siya sa pook na iyon, natagpuan niyang abala ang mga tao sa pag-aayos ng kanilang mga tahanan bunsod ng bagyong magaganap. Nakita ni Ibarra ang iba't ibang reaksyon ng mga tao sa paparating na unos. May mga taong nananampalataya na ito ay parusa ng Diyos, habang ang iba naman ay umaasa sa iba't ibang pamahiin. Sa gitna ng paghahanda ng mga tao, natagpuan ni Ibarra si Elias, isang masahista at masohista, na sa kanyang tingin ay mas matalino kaysa sa iba. Nagkaroon sila ng pagkakataong mag-usap at ibahagi ang kanilang mga karanasan at opinyon ukol sa mga pangyayari sa bayan. Tinanong ni Ibarra si Elias tungkol sa mga bagay-bagay na may kinalaman sa kanilang mga pamilya at kababata. Sa kabila ng pag-aayos ng mga tao sa harap ng paparating na unos, isinagawa ni Ibarra ang kanyang balak na magtayo ng paaralan sa San Diego upang mapalaganap ang edukasyon. Sa kasalukuyan, maraming mga kababayan ang labis na nagugutom at nahihirapan, kaya't naging mahirap para kay Ibarra na ipakita ang kahalagahan ng edukasyon sa mga taong iyon. Samantala, nagmula ang balita na namatay ang ina ni Maria Clara, at nagpasya ang mga pari na dalhin siya sa Santa Clara, isang kumbento, para hindi maapektuhan ng mga pangyayaring nagaganap sa labas. Ang paglisan ni Maria Clara ay naging masakit para kay Ibarra, na labis na nagmamahal sa kanya. Naglakbay si Maria Clara patungong Santa Clara nang may malungkot na damdamin. Sa kabuuan, ipinakita ng kabanata ang pagtatagpo ng mga pangunahing tauhan sa mga pangyayari ng panahon, ang mga suliranin at pasanin ng mga mamamayan, at ang mga pagbabagong nagaganap sa buhay ng bawat isa sa kanila.